For today's video guys, ito, kakain tayo ng, alam niyo ba to? Ito, suman. Ay, mali. Ayan o. Tsaka ito. Yan. Yan ay masasarap tuwing umaga. Sarap kainin yan. Ewan ko, nakalimutan ko na guys ang pangalan nito. Ito. Kaya kain tayo. Sarap to kainin. Biko pala to, biko. Ito ay kutsinta. Ito. Mmm, sarap. Mahal nito guys. Ganito lang kaliit. sampung piso na to. Mmm. Dito ako sa tabing kalsada. Nagtitinda ako. Ayan yung tinda ko.